Ayun! Sigang, sigang mo na yan.
Rungol.
Yan.
Hindi
na, say. Hindi na. Yan. Ah, pwede. Akin Ayun, no.
Payat man kaya.
Ang makahibad ka hindi kakao anay. Yan.
Ito, mga kamising. Ito pa sigang natin, ha?
Ganda nga.
Sigang. Sigang, sigang mo na yan.
Pwede na to.
Pwede na yan.
Lima lang tayo.
Ito, Sir Toto. Magagamit na naman namin ulit yung binigay mo. Ito na yung inaantay natin, yung maya-maya. I-slice na natin ito sa maya-maya. Ito yung pangkaliskis niya. Yan. Tapos ito yung pang-slice. Ayan na, excited na si Chokoy.
Buhay pa yan.
Uy, binyagan mo na.
Oh,
Ayan, kalis.
Salamat, sir, sa binigay mo. Sana maganda ang paghimbis.
Maganda yan.
Ay, wala na. Diretso na lang.
Ay, okay. Pag diretso mo, oh, makuha ang dugay. Ganyan talaga pag maghimbis.
Bilis lang, oh.
Ganyan pag maghimbis. Pero ganyan hindi.
Pa-slice, pa-slice.
Na ano na yan, oh.
Wala. Try daw.
Nainggit, nainggit.
Try, try.
Bon, baka gusto mo daw sumali.
Ano ba, ano ba?
Ah, dugay.
Okay daw sa'yo. Oh.
Wala. Wala. Hindi na, agay. Takbo, takbo ba?
Wala itim.
Wala pa.
Okay. Wait lang.
Wait lang, walang minuto.
Iiwan mo na. Baka.
Matamaan yung planggana mo sa akin.
Ano, ano?
Kaya wala yung planggana dun.
Ito ba isa? Ano ko?
Sige, maya na. Daw. Ala. Dito kayo, kamayin mo kayo.
Grabe. Ito din, panglamas.
Ha? Lamart. Di na kailangan mag ano, pukpok.
Diyan, doon sa gilid.
Eh, ayaw pukpuk ka koy ha.
Ha?
Kay madaot ang gani oh. Koy, ayaw pukpuk ka ba kay madaot ang gani.
Yeah.
<laughs> Imbis kumpleto na, mabawasan ng isa na.
Ay, oh, siyam.
Isay ko lang.
Siyam na po.
<laughs> Pag natalsik, damputin mo lang sa ilalim. Ito to.
Lutuin na lang. Eh. Uy, masarap yung lutuin yung kamay.
Yo.
Okay.
Okay, ito yung lamas natin mga kamising. Sayot,
Sayote.
kamatis, sampalok, and then repolyo.
Okay. Dalawa, tatlo, apat, lima, anim, pito. May isa pa.
Ay, pagpapa.
Oh, isa yun. Okay.
Pwede ba isang puto na lang yan? Para akin yung buto. Takbo.
Hotdog. Okay. Kuha mo natin ano.
Sa leg, yung hasang.
Hasang. Tigas ng hasang. Okay. Ayan. Masarap yan sa ano, sinabawan. Okay. Yung ano yung lamas.
Hiwa natin yung lamas. Okay.
Eh, ano mo natin, i-ganyan siya bago mo.
Huh? Mahulog ang sampalok ah.
Grabe naman.
Isan, dalawa.
Saan galing yan? Ano na?
Naglagas na tayo dyan.
Okay. Masarap yan.
I love you. Yun. Ano yan?
Pakulo muna tayo ng tubig.
Tubig.
Say, pala butang say.
Wait lang.
Sinampalokang maya-maya. Sarap yan. Asim-asim. Ito pa say, may sibuyas pa say isa. Yan. Gilid. Pakuluan muna natin yan bago natin isalang yung maya-maya.
Yun, para sa akin to.
Salang na natin. Ulo. Okay.
Ang?
Okay. Para maasim talaga. No? No? Yan. Ito. Lagyan natin ito, say. Lagyan natin ito mga kamising. Sabay na natin sa kulo. Gulay.
Oo.
Uy, ito mga kamising.
Ay.
Pa, may isa pa.
Apat to, di ba? Ano?
Ang laki ng paak niya, tapos pag kinagat mo, grabe, kapayat.
Yan. Pa.
Isang lambay pa yan.
Ke, ako sa kalambay, ke. Asa na, ang eri?
Ang pare-pare, walang pare.
Ke, eri, ke.
<clears throat> Baka daw. Itago niya na.
Asa dapit?
Dito yata.
Ano?
Okay pa ba ito?
Tanda ay di buling.
M.
Uy, akin yan.
Uy, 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 uy.
Oh. <laughs> Kala ko sa akin yan.
Ayan o.
Oh, tag-isa tayo. Ay, bye bye.
Uy, oh.
Jadi saya kay ang apat lang. Tag-isa na tayo.
Uy, ito.
Dara.
Para sa lalaki lang. Puro lalaki, no?
Oh, puro lalaki oh.
Ay, ito. Para sa lalaki lang yan. Bawal.
Na, lalaki man din ako.
<laughs>
<laughs> Lalaki ka Lalaki ka pala.
Lalaki ka ba? Ay, di ka man lalaki.
Nagpapamiyembro ka na.
May muscle lang ako.
Liliit ka man. Ayan na. Tapos, saan yung pangano natin? Max, para man ako, Max.
Sandok.
Kuha ako kutsara doon, say.
Sandok, sandok.
Pasandok natin. Ito, maya-maya, mga kamising, oh. Alam na yan. Ito may sampalok.
Uy, sabaw ko eh.
Ito may sayote tayo.
Baka nailabot hindi ka sa dire ko.
Tapos may repolyo. Tapos may sampalok.
<laughs> Sabi tago ko.
Oh.
Marang mo na.
Eh, sa akin.
Hindi po pwede. Uy.
Akin, iyo, akin, iyo, akin, iyo.
Sa akin, sa'yo, sa akin, sa'yo. Oh, sa atin yung dalawa.
Sige, sa amin din to.
<laughs> Sa inyo yan. Sa amin itong lambay, puro.
Espiritu Santo. Lord, maraming maraming salamat po. Unang-una sa magandang panahon. Dahil may parating na naman na bagyo, hinango na namin yung mga trap sa lahat ng pagkakataon na binigay niyo sa amin, Lord, na lalo sa blessings sa araw na to at sa pagpatuloy na paggabay sa amin sa araw-araw namin ginagawa, lalo na sa paglalaot at maging sa pamilya namin. Maraming maraming salamat. I-bless niyo po ang aming pagkain at sana'y maging kalakasan sa mga darating pang panahon. In Jesus' name we pray. Amen.
Amen. Okay. Okay, kung sino na namang mahuli.
Okay.
Koy,
Ay.
Kung sino na namang
marukoy!
Ay.
Ay,
mahuli, siya ang magbili.
Marukoy, oh, yan na.
Oh, wala na, wala na yan.
wala na,
<laughs>
<laughs> Wala
hindi
Wala na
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 yan.
yan.
uso yan.
Laos na yan.
Wala na yan, wala na yan.
Laos na yan.
Nagkanya-kanya na
<laughs> Hindi
Wala na, ito lang, ito
to.
ka naman magbili pag mahuli ka.
na lang.
Oo nga eh.
Oo.
Ay, burit ka.
Hindi mo na ako nahuli rin.
Kap, kap. Kutsara, wala tayong ano, say?
Okay.
Yung sabi ko sa'yo yung ano, kutsara.
Oo nga.
Wala na. Meron pa doon, marami, di ba? Okay.
Okay. Ako muna ulam ang unang-una.
Okay, kuha na, kuha.
Nasaan na sa akin? Ayun na. Okay, oh.
Yan sa'yo, nakakabi.
Yan.
Okay, kakain na. Oh, sige, yo.
Okay.
Yung lambay ko.
Okay. <laughs>
Okay, hati-hati tayo. Oy, hati-hati tayo niyan. <laughs> Lahat.
Kung sino, sabi ko kung sino makauna.
Ito, may ano pa yan eh. May nawala dito. <laughs> May missing.
Ah, gimising ni Buning.
Kap, ulo kap.
Ulo ka.
Yeah, ito na sa akin. Sunod.
Ala ko, bituka ko eh.
Ito ah, ito ginawa nagkaon.
<laughs> Oo, oh, kain.
Nagbago naman si Kapitan.
Ayan na lang ulo, gusto niya bituka na.
Tingin dito.
Ayan.
Yan. Ang tago.
Ang taba.
Wow, wow.
Hindi, asa
Yan.
Ay.
Mataba.
Okay. Buksan mo na yung ano ko eh. Ano, buksan mo na, Mart.
Ito, ako.
Buksan mo na, Mart.
Ay.
Ayun!
Ayun!
Wala, grabe tabo mga kamising.
Wala man laman sa akin.
Payat.
Ay, grabe.
Magsigaw ka pala.
Hindi mapapasigaw ka na lang talaga.
Kain na mahal. Kain.
Oh, sa Mart, buksan mo pa, Mart. Ayun dun, taba din yun, oh.
Uy, payat man.
Uy!
Uy, uy, uy.
Ito, sarap.
Saan sa'yo, oy? Saan sa'yo?
Payat.
Oh, payat, pero wag na, payat yan.
Uy, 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 akin to.
Payat man kaya.
Mas maganda yung payat.
Payat ha, payat ha.
Payat, ha?
Alam ba ng laki nito, Bon?
Walang payat-payat.
Uy, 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 uy. Uy, bawal yan sa'yo. <laughs>
Idagit, idagit ilaglag bro.
Dali lang, bay.
Pero nawa akong plato, no?
Ano, gidagit na.
Oh, Desai ah.
Huwag ka.
Say, nawala yung plato ko, Say. Saan kayo napunta, Say?
Uy, ito ka, Chuki.
<laughs>
Iba na mayat.
Eh, sama na natin, Mart.
Atras sige.
Sama natin, ano? Ayaw nyo, ha?
Kaya may tabi oh.
Hayaan sa ato ani.
Tara, oh,
Ay ba?
Alam mo, nasan yung akin?
nagtagay sila, eh.
Ano?
<laughs> Kap, pero kap. So.
Tukan ka yan dun. Sabi.
Tambok ko.
Tumbok na ako. Tara. Oh.
Uy, huwag mong bigyan si Desai.
Uy, ito.
Ay, sa'yo, oh.
Payat man.
Hindi yan. Hindi na akin. Dito sa akin.
Ayun, mga kamising. Oh, Mark.
Dito na sa labay ano. Buto. Tiin sa'yo, tiin.
Say, hatiin mo, say.
Hindi nga mahati.
Tiin mo.
Mapait.
Hati-hatiin, kaya mo yan.
Bon.
Tiin mo yan.
Ay, wala akong tiwala kay Kevin.
Baka mo dito. Hindi. Yan. Yan, dito. Kabila, kamay. Yan.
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 Di ba?
Hindi nga mabalik.
Hindi, kaya mo yan. Yung pirsa mo dito. Yan, yan, yan.
Uy, may ano naman oh.
Yan na, say. Hindi na. Yan sa'yo. Ito sa akin. Bukap.
Bising kain na.
Kain.
Napuno naman eh.
Yan, mga kamising, oh.
Sungol.
Ala! Uy, kain.
Ay, yung plato.
Tara, lambay may nga dyan.
Ay, wala.
Ay, banha.
<laughs> Ayun, okay, kapitan. Oh, sarap yan, mga kamising.
Taba oh.
Hindi makais mo. <laughs>
May bihod pa.
Ayun, no. Ikaw, oy.
Taba.
Ang taba ng mga ulam natin ngayon. Maya-maya ba naman, tapos alimasag.
Biyod, biyod.
Iyo!
Yun no.
Ayun, ayun, no. Yan talaga.
Grabe ka na, Bon.
Yari.
Dapat yung kutsara ko, dalaw-dalaw na.
High blood ka nito sa'yo, walang matitira sa'yo.
Ikaw ang high blood rin.
Yung mga kamising gulay.
Ang makahidbad ka nang di kakao anay.
Tama.
Ito.
Sarap talaga ang sabaw eh. Pag ano, mga ganitong pang-asim lang.
Pangit yun ano na? Sabi ni Binibako tayo na
Good sad. Bago sud.
Ha?
Nga bago sud og lambay.
Magiwang ha? Masiguro itong alongwan. Ang kitkito nila ba, hindi na ipatay.
Aka na. Kanila ni mo nung gamay. Kuha.
Katong usa. Namatay na lang siguro si Kwan.
Mga ulam nila, mga alimasag, oh. Yan. Alimasag. Alimasag, yung isda, oh. <laughs> Iniwan.
Mamaya pa yan.
Hindi manalo yung isda sa ano, alimasag. <laughs> Minsan lang kasi, no?
San lang. Mahal ko na sa Cebu, na sa Bohol.
Ang krusan?
Kursan. Tag 1.5 ko nang usa ka buok. Basta way sosyo iso ni anale. Ni ana mo sila katardang.
Ay, mahal mo.
1.5 basta way tangtang ko mo og paak.
Krusan, krusan?
1.5 ang usa. Export no?
Anali na.
Unsa mapagamay padako?
Nali nga idi. Ha?
May sizing.
Basta mo abot ako ng mga 3 gramos ang usa ka buok, na ditso na to, bababaw.
Sarap.
1.5.
Yung laman niya, mga kamising.
Ang tinuwali mo ito sa Labika.
Hmm?
Labika, susunod dito.
Ila.
Bye-bye ka mas, dadapli.
Ay, dito pwede si Inday sa Tanilambay, no?
Pwede. Mga maya-maya, pwede siya.
Bugat niya.
Ah. Oh.
Hindi, sa kabilang plato yun. Kabila. Ano, kabilang plato ba?
Lasang-lasa mo yun, ano? Sampalok.
Okay na. Okay.
Naglango-lango na.
Koy, hindi siya, hindi niya magkain. Ayaw niya magkain ng ano, lambay?
Hindi. Sa labon.
Giyak ka na kay.
Parang hindi ba yun naman?
Ano ba yun?
Iba ba na sa'yo? Ay, isa, isa ba?
Kaya siya? Ha? I-stop lang siya. Init ba?
Yun, may nahuli pa. Sabi na eh.
Ano kasi?
Sabi niya sa boy, Persol.
Hindi ko balik-balikan.
Ang aslo malugdang.
Sampalok. Ang papa diba? Ito balikan.
Mawanayin ko ihot da. Eh, balikan lang nato.
Ang dagan mga to.
Nung tutumahinog to do. Nung tutumahinog. Isa na ni, pwede na may burko na.
Napatay bugas kay.
Wa ka kabantay sa atong buok mo das tubig ato. Niya wa.
Mao na sa puno.
Wala ba?
Laba daw laba.
Naman to nimo.
Wa.
Dito sa kuan sa bay.
Gahapon na wa.
Gahapon? Aw, kung gahapon lang ay ko pangutan na kay wa ko trabaho na. Di ba na tuwag kulon gahapon? Wala gid eh.
Wa gito bisig
Uy da.
Wa ba da?
Wa ko da.
Ngano nabot? Ngano nabot man sa pambuto papa?
Sabi ko dala baka dala niya sa wala siyang dala.
Signa
Ah, oo. Ang bahala mo kung
Ikaw ba?
Ang bahala ng basag niya.
Wala, tiwala sa'yo.
Wala Mart, magtiwala nimo. <laughs> Gitago na yung paak. <laughs> Nawa mo sa paak. Bak na parang may mabili na kilid-kilid.
Kuha natin na daghan kayo nga ahong 40 kilos.
Atong ko na atong batang
Aw aw.
Matag yun anting.
Batang mo.
Pagtanaw na akong matambaka na, binurang kita galing tagwa.
Ah.
Yung upat sa kilo.
Wa mo giula buko to.
Ha?
Buko giuli na gapon.
Ambot?
Hindi to riyan sa otso.
Patuang kwan sa daya.